Hello, hello, good morning. Today is video, no? Nandito tayo sa may kubo. Yan ang bahay nila ni ate. Kapitbahay. Tapos kita niyo yung bundok. Yan, aga-aga namumundok tayo, no? So, nandito yung bahay nila ni ate. Ang ganda, ang ganda ng bahay. Tapos, yung may kalapati dito, may kalapati dito. Ah, dito pala. Dito yung kalapati. Tapos, diyan. Ayan, ito yung tawag nila ni ate na madamo, matataas. Ayan ang ilog. Mm. Ganun, malawak yan. Ito naman kasi tawag sa amin to, parang tigbaw. Yan, kasama ko. Yan. Ganda ng sunset, oh. Mm. Umaga pa lang yan. Wala pa yan. Alas siyete. Alas singko pa lang. Medyo maliwanag na dito. Yan. Ganon. Maliwanag na yan dito pag ano, pag alas singko guys. So, tignan nyo yung view. Maganda. Oh. Kaya, pag gusto mo bu- pumunta dito, ito lang. Tapos, kitang-kita yung Taal dito guys, oh. Oh. Yan, bundok na yan. Kabundukan. Oo. Ganon. Malawak yung ilog nila hanggang dun. Doon yan. Grabe kasi. Pag sa umaga guys, hindi pa gaano katirik yung araw. Eh, hindi, kumbaga hindi pa sakit sa balat. Vitamins pa, kaya walk-walk muna tayo. Walk walk. Oh, ganda ng araw. Blue blue ang araw. Fresh. Tsaka malamig. Malamig dito. Yes, malamig. So, bye. Ganun. Yan lang nabubuhay dito sa kanila. Parang ano, tigbaw. Ayan oh, may mga graba. Yan. Lawak. Malawak pala dito. Hindi mo akalain na ano. Ayan oh, kita nyo yun oh. Ayan.
Yan, may mga bahay-bahay pala dito sa sulok. Asa? <coughs> Yan daw, na may minute. Da. Ganon. Oh, kitang-kita yung ano, yung kabundukan. Oh, ang ganda, di ba? Super ganda. Ayan. Kasi kapag gusto nyo pumunta dito, mag-relax. Yon, dito lang. Pag sa umaga, maganda yung view. Kung tapos, malayo pa, wala kang naririnig na ganun, na maingay.
Ginagawa mo.
Tapos, nakaka-relax. Tapos, nakakatanggal ng stress. O, kung kung problemado ka, dito ka na lang, gulong-gulong, oh. Oh. Yung iniwan ka ng jowa mo. Oh. Ganon. Diyan ka na lang, magpagulong ka. Ganda.